Nakakatulong ang upo sa pagpapanatili ng GutHealth dahil sa probiotics na taglay nito. Ang probiotics ay mga mabubuting bakterya na nakatira sa DigestiveTract na nakakatulong sa pagbalanse ng GutFlora at paglaban sa mga masasamang bakterya. Ang probiotics ay nakakatulong din sa pag-improve ng digestion, absorption at metabolism. Ang upo ay isang masustansyang prutas na dapat nating isama sa ating pang-araw-araw na pagkain. Maraming paraan kung paano natin ito maiprepara tulad ng ginisang upo, upo with miswa, upo with sardines, upo with beef or kahit anong gusto mong sahog. Ang mahalaga ay makakain tayo nito habang sariwa at malinis. Ang upo ay hindi lamang masarap kundi mabuti rin para sa kalusugan natin. Kaya ano pang hinihintay natin? Kumain na tayo ng upo!